Sobrang lakas talaga ng KimPau love team nina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil simula next weekend ay araw-araw na silang mapapanood sa primetime T V. Kanina nga sa Sunday variety show na ‘ASAP Natin ‘To, ay naganap ang hashtag KimPau announcement na ilang araw nang tini-tease ng Dreamscape Entertainment at laking gulat nga ng viewers na ang announcement ay ang pagpapalabas ng Philippine adaptation ng ‘What's Wrong With Secretary Kim’ sa free T V simula May twenty-five at twenty-six. Present nga ang karamihan sa cast sa ‘ASAP Natin ‘To, sa pangunguna nina Paulo at Kim. Kahit hindi pa nga tapos umere sa primetime bida ng teleserye version ng ‘Linlang’, heto may panibagong KimPau serye na aabangan naman sa weekend. Siyempre tuwang-tuwa ang KimPau fans dahil mabenta ang mga idolo nila. Say nila sa nasabing announcements. Grabe, sinakop na ng hashtag KimPau ang buong linggo natin. Dinamay na pati si Sabado at Linggo. Himlay talaga. Kahit napanood ko to sa Viu, super excited pa rin ako mapapanood ito sa free T V. Sa ngayon nga ay patuloy na nangunguna sa streaming app na Viu ang nasabing KimPau series dahil nga sa mga nakakakilig na eksena ng dalawa. Recently nga lang ay trending at viral ang kissing scene nina B M C at Secretary Kim na mga characters nina Paulo at Kim na talagang nagpakilig sa viewers. Ano ang sa inyo sa balitang ito?